Ayan, dito po sa track and oval, meron po kaming napansin na may malunggay po doon, meron pong bunga.
Oh, grandstand.
Eh ngayon po nagpaalam po si Nestorlakay doon sa nagbabantay kung pwedeng ano kumuha ng bunga ng malunggay. Eh pwede daw. Kaya ngayon,
May kumukuha din daw dun eh.
kaya ngayon kukuha kami doon ng bunga ng malunggay.
Oo.
Masarap yun ihalo sa tinapa na galing Rosario, Cavite.
Ah, pam yung bunga ng malunggay guys, mga subscriber ko dyan, napakasarap po nung kung marunong kang magluto.
Kahapon ay masarap. Ayan ah, pupunta tayo ngayon doon.
Ah.
Kukuha muna tayo ng malunggay.
Ah.
O, samahan niyo po kami.
Ayan, nakikita nyo ba yan? Yan yung sinasabi ko.
Yung bunga ng malunggay.
Oh, wow! Hindi nyo ba alam guys yan? Napakasarap po yan.
At masustansya.
Tsaka masustansya po yan.
Ah, nagpaalam, nagpaalam na po kami kanina dun sa nagbabantay at pwede daw kuhanin daw po ito.
Tingnan mo.
Mamaya ah, kukuha tayo nitong bunga ng malunggay. Ayan, ito po yan, no.
Ayan yun.
Mamaya po kukuha po tayo nito. Kasi nagpaalam na po kami dun sa nagbabantay, pwede daw pong kumuha. Masarap itong ano, yung may kamote tas bagoong, tas sasahugan ng tinapa.
Oo. Yun pa.
Yan, katatapos lamang po natin mag-jogging at exercise. Ngayon, nagpaalam po kami dito sa nagbabantay. At mayroon po kaming nakita po ditong puno ng malunggay na may bunga po.
Dito sa oval, grandstand, eh, sayang naman siya. Pero alam niyo po,
Sabi nung nagbabantay, pwede naman daw pong kumuha.
alam niyo po ba na ano, na itong malunggay ay masustansya.
Ito po ay masustansya.
Tama.
Ayan po yung bunga ng malunggay. Ayan, ito po yung bunga ng malunggay. Oh. Napakasarap po nito.
Ito masarap sa pinakbit.
Pwede rin ano, ilalagyan ng kamote tas ano, bagoong na isda.
Konti na lang. Malunggay na to. Ito ay napakasarap po nito, napakasustansya po na to na gulay. Kagaya ng kanyang dahon. Yung dahon, paborito nga ni ano niyan eh. Ah. Mahirap, mahirap.
Hello guys, mga subscriber ko dyan. Ito ho, kumuha tayo ng bunga ng malunggay. Ah, eh, galing tayo sa ehersisyo.
Hmm.
Kailangan kumain ng gulay para lumakas ang resistensya.
At yung sabi po na nagbabantay po dito, pwede pong kumuha ng bunga. At marami din pong kumukuha ng bunga po dito. Madalas po yung mga Ilocano po ang mahihilig po sa ano sa bunga ng malunggay. Dito lamang po yan sa may track and oval po. Ito, masustansya po yan. Ang, paano luto dyan?
Magluluto tayo mamaya ng pinakbet. Ito ihahalo ko po sa pinakbet. Napakasarap po pagka ito inihalo mo sa pinakbet.
Tapos may sahog na tinapang isda.
Okay, tara!